Pag nag-alaga po pala kayo ng halamang ito, ayan, magiging mayaman kayo. Tingnan niyo pong mabuti kung anong klaseng halaman to. Meron po mga kulay white po niyan, pink, at saka yan, lavender or violet. Kaya maghanap na po kayo ng halamang ito sa mga tindahan po ng mga halaman. Nang sa kanila makapag-alaga kayo at yumaman din po kayo. O, pag nagtanim po kayo niyan, magiging milyonaryo po kayo dahil ang halaman pong ito ay millionaire plant. Yan po ang pangalan ng halaman, millionaire. O, magiging mayaman na po kayo. Okay po. Ayan. Maganda rin po siyang tingnan. No? Kita niyo po.